Mas maliit. Lalaki po ito, yung babae.
Mm, yeah, opo.
Mm.
Mm. Isang mapagpalang araw na naman para sa ating lahat mga gagayem. So in this video, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili naming African lovebird mula pa sa Baguio at sa lalawigan ng uh, Camiling Tarlac. So syempre, iuwi namin dito, iniuwi namin dito sa probinsya ng uh, Aurora. Pero bago ang lahat, gusto ko munang ibahagi sa inyo yung mga lugar na pinasyalan namin nung umakyat kami ng Baguio. Paayon na rin kasi nung sa pagbili ng uh, ibon. At uh, first time ko rin lang uh, mag long drive at nadali ko naman ito ng uh, limang oras mula probinsya ng Aurora hanggang sa Baguio City. Dito na kami nag-agahan sa kalsada ng Kennon Road para makapagpa-picture na din sa isang kilalang landmark ng Baguio City, ang Lion's Head. Binisita na din namin ang Strawberry Farm sa La Trinidad, Benguet. Isa rin sa madalas namin napuntahan pag umaakyat kami ng Baguio, ang Mines View. At muli, hindi na naman nakaligtas ang kabayo at makulay na headdress para sa pictorial. Ito naman ang Igorot Stone Kingdom, located at Mirador Hill. Ito ngayon ang newest attraction at first time din namin napuntahan ito. At ang walang kamatayang Burnham Park. Para sa huling destinasyon, ang P M A o Philippine Military Academy. Yan. Diyan ang meet-up place namin ni Sir Lucky ninyo para puntahan yung kanyang aviary at maiuwi na sa Aurora ang aming mga ibon. Bit-bit namin ang kapuranggit na kaalaman tungkol sa mga ibon. Ay talaga naman na mas lalo pa kaming natuto ni Madam dahil ipiniliwanag ni Sir Ninyo sa abot ng kanyang makakaya para maibahagi niya sa amin ang mga basic na info sa mga ibon na binibili namin. At eto na nga si Madam in action. Siya na ang kumikilatis sa mga ibon. Tingin ko kasi mas sharp ang mga mata niya at nasa instinct na din niya ang mag-usisa. Nagtataglay kasi siya ng isang katangian ng matanglawin na paboritong litanya ni Kuya Kim, ang mapanuri, mapagmatsyag at mapangahas. Sexing ang tawag dito. Base sa karanasan ni Sir Ninyo, malalaman na niya ang kasarian ng mga ibon sa pamamagitan ng pagsalat sa sipit-sipitan ng mga ito. Siyempre, madami pang ibang kaparaanan para malaman ang kasarian ng mga ibon. Pero goods na ako dito for now. Maganda ang setup ng aviary ni Sir Ninyo. Enclosed na garahe kasi. At madami din siyang iba't ibang uring inaalagaan na ibon. And finally, ito na ang mga pares ng African lovebirds na iniuwi namin mula kay Sir Ninyo na taga Baguio. Tapos na ang Baguio trip, bit-bit naman namin ang dalawang pares ng African lovebirds. Drop by muna kami dito sa bayan ng Camiling para kunin din ang limang pares pa ng mga ibon. Apat na pares ng African lovebird at isang pares naman ng kakatiel. Ito yung sinasabi nila na maliit na uri ng parrot. Maganda rin itong setup ng aviary ni Bayaw, utol ni Madam. Nasa garahe din lang pero wide open. Ang maganda pa dito, wala siyang problema sa mga predators na gaya ng aso at pusa. Ginamitan niya ng matinding administrative control para ma-eliminate niya ang mga predator na aso at pusa. At isa itong napakagandang paraan para hindi siya gumastos ng anumang halaga ng pera para maproteksyonan niya ang mga alaga niyang ibon. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ginawa niyang ma-familiarize ang mga aso at pusa sa ibon, dahilan upang hindi nila ito atakayin at maging predators o threat.
Ayan. Ah. Yeah.
And that's the beauty of it. They are living together in a perfect harmony. At para naman sa ganap na ito, handa na ang lahat para sa limang oras na biyahe pauwi sa final destination.
Ay, gagan sa ni Kuya Wajan kanikinan na nga pagmalakasan na nga
Home sweet home, eka nga.
Oh, sige, sige, sige. Ayusin.
Along the way, kailangan mag-stop over at bumili din si Madam ng napakatamis na pinya. Imasukar ti kunada dagitoy gagayyem nga Ilocano. At syempre, kinumusta ko din yung lagay ng mga ibon kung may nahilo ba at may nagsuka. At yun nga, makikita nyo naman sa kanilang itsura. Parang dumaranas sila ng isang pagka-stress. Tiyak ko normal lang naman yon. Makakabawi din naman sila pag nakauwi sila sa kanilang bagong tahanan. No worries! Paghahanda ko kayo ng birdseed at drink packed with multivitamins and minerals para naman mabilis kayo makarecover sa pagka-stress.
Ayos mga kakatiyal natin ah.
Sa wakas, nakauwi na din kami ng safe and sound dito sa aming destinasyon. At eto nga, habang ina-unload ko sila, e panay ang pagaspas. Siguro naninibago din sila sa place at environment. Sa sobrang tuwa ba, gaya ng kanilang bagong owner. Walang mapagsidlan ang kaligayahan. Sa totoo lang, nagbigay na din dati si Bayaw kay Boy Marcos ng dalawang pares. Kaya lang, hindi na asikaso. At sad to say, napabayaan sila due to some circumstances. Pero ngayon, ay tiyak ko na magiging ayos na ayos na sila. Bukod pa doon, ay maibibigay na din ang tamang nutrisyon at kalinga na kailangan nila. Kaya ang maipapayo ko sa'yo, bago ka kumuha ng isang responsibilidad sa pag-aalaga ng anumang pet, ay isipin mo muna kung may sapat na oras at kaalaman ka ba para maalagaan sila ng tama. Kinailangan kong i-modify itong estante right away dahil sa pagkaka-overdesign. Hindi angkop ang height ng base at medyo sagabal yung ibang parts. Ito naman ang control measures ko para ma-eliminate ang pesteng langgam, lata na may laman na tubig. Ito yung problema na na-encounter ko dati. Ang link ng video ay nasa description sa ibaba para hindi ka na mahirapan maghanap pa. Kinailangan ko na ilipat itong kakatiels na pares dito sa lower double cage. Pero tinanggal ko yung divider para at least medyo mas malawak yung space nila. Pero habang inililipat ko sila, Tinuka yung kamay ko at surprisingly, grabe, ang sakit! Hindi madaling tanggalin ang pagkakatuka at napunit na nga ang kapiraso ng balat ko. It hurts, you know. At isang lesson learned na naman ito para sa newbie na gaya ko. Dapat alam ko din sana beforehand ang proper handling para hindi ako ma-injury o ako mismo ang makakapagbigay ng injury sa mga aalagaang ibon. O tignan mo, gaya itong isang pagkakataong ito, gamuntikan na naman nakalaya yung isang alagang ibon. Yan, tingin ko goods na yan sila para sa bago nilang cage at dyan na din sila permanently. Gusto ko kasi na iwasan na ilipat-lipat pa sila. Ito naman yung mga proven and quality pair ni Bayaw William. Malawak na din kasi ang taglay niyang kaalaman sa pag-iibon. Kaya binansagan siya ni Boy Marcos na Lodi Tito William dahil manghang-mangha ang anak ko sa tito niya sa pag-aalaga ng mga ibon. So ayan, ito na ngayon ang setup na nagawa ko for now. Pero may mga kulang pa dyan at kailangan na idagdag kagaya ng nest box at yung hapunan nila. Kaya tiis-tiis na muna sila sa konting panahon lang naman at maibibigay ko na din ang kailangan nila na kulang pa. Sa susunod na video, tiyak magiging masaya ako na ipakita sa inyo yung naging final setup ng aming ibunan. Talagang nakakapawi din ng pagod kung may alaga ka. It doesn't matter kung ano man ang pet mo na meron ka, mapapusa, aso, o ahas, mga reptiles ba. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking channel, baka naman pwedeng pindutin ang like, share, subscribe, at wag mo na ring ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli, paalam!